Mayor, mga unahan natin.
Wag. Ako makipag-usap. Bakit? Ano ba problema?
Sige, baba! Tabi! Halika!
Ano yan?
Teka mo lang! Bakit ba?
Teka, bakit ako? Ako ang mayor ng Malintang!
Tama na yan! Kapag hindi mo siya tinubos ng 5 milyon, papatayin ko siya.
5 milyon ang hinihingi nila. Kapalit ng buhay ng kinakapatid mo.
Handa akong ibigay ang hinihingi nila. Maibalik lang si Aba.
Merong no ransom policy ang gobyerno. At hindi kita papayagan na magbigay kahit isang kusing sa mga kidnappers. Pero huwag kang mag-alala. Pakikilusin ko ang aking mga tauhan para
Huwag, Colonel. Maliwanag ang sinasabi sa ransom note na huwag ako magsumbong sa pulis o sa militar. Kaibigan lang kita kaya ako sinasabi sa'yo.
bilang batas, katungkulan kong kumilos.
Malalagay lang sa peligro si Aba.
Hindi sundalo ang pakikilusin ko, Jake. Pera at koneksyon.
Nakahanda ako magbigay kahit magkano para sa kaligtasan ni Aba. Ang problema ay yung koneksyon na sinasabi mo.
Sagot ko na yon. Basta ihanda mo ang pera mo. May kakausapin akong tao.
Hindi pa ako handa, Milagros. Ayoko matulad sa mga kababayan natin. Nahirap na nga sa buhay. Anak pa ng anak. Ayokong tumanda na isang magsasaka.
Eh wala namang ibang ikinabubuhay ang mga tao dito, kundi ang magtanim.
Aalis ako dito sa probinsya natin. Luluwas ako ng Maynila. Doon ako maghahanap ng isang mabuting trabaho na hindi mo na kailangan magbungkal ng lupa mula umaga hanggang sa paglubog ng araw.
Tapos magpapakasal na tayo?
Magpapatayo muna ako na sa magandang bahay.
Kailan tayo magpapakasal?
Siyempre, pagkatapos ko magpatayo ng isang malakit magandang bahay,
Frank, dumarating yung karibal mo, si FPJ. <laughs> Anong karibal? Tuta niya na yan. Sigurado ka ba, bay?
Gusto mo, pangutano na ako.
Wag. Akong bahala dyan. Pero alalay lang kayo ah. Pag pumalag, uumbagin na natin. Joselito, tawag ka ni Frank.
Ayaw ko mapagsamok diri sa akong tindahan.
Kung ipagbabawal mo ang panliligaw ko kay Milagros, matagal ko nang tinigilan. Dahil syuta ko na siya, Dong.
Congratulations, Dong.
Yun na ba mano mo? Sumusobra ka na!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. You're out!
Pakialamero ka! Bakit ka nakialam sa away namin, ha? Nagpapalapat ka talaga ng papel sa akin.
Ah, magandang binibini. Hindi ko ginawa yun nang dahil ikaw eh, anak ni Don Ricardo. O isang napakayaman. Ginawa ko yun dahil nangangailangan ka ng aking tulong. Dahil ako, ayoko nakakita ng babaeng sinasaktan. Nagdurugo ang aking puso.
Oh, is that so? Well, hindi ko kailangan ng tulong mo. Dahil unang-una, hindi ako naaapi. At pangalawa, away namin magkaibigan yung away namin kanina.
Away na
Pulis! Pulis! Pulis!
Bakit
Saklolo!
Masama pala yung tumutulong
Pulis!
Tumatawag ka ng pulis?
sa kapwa.
Hulihin niyo to! Binugbog yung kasama ko! Pulis!
Teka muna! Bakit mainit ang ulo?
Pulis! Pulis!
Ha?
Nako, patay.
Ibalik niyo ako sa probinsya!
Aba.
Ibalik niyo ako sa probinsya!
Hoy, nung umalis tayo sa probinsya, nagpaalam ka na sa kahirapan. Tsaka ba't reklamo ka ng reklamo? Buti nga rito, may matutulugan tayo rito eh.
Ikaw naman kasi, pasok ka ng pasok sa gulo, hindi naman sa atin. Sa susunod niya, sa Silya Electrica na tayo mahuupo eh.
Aba, Tembong, nakakalimutan mo na yata prinsipyo ko. Ayoko nakakita ng babae sinasaktan, binubugbog. Nagdurugo ang aking puso, nadudurog, sumisigaw ang aking damdamin.
Ito tayo ngayon. Madudurog tayo ng mga bilanggo dito. Magdurugo ang mga mukha natin at magsisigaw tayo sa sakit.
Hoy, kayong dalawa, may maglalabas na sa inyo.
Hindi ako lalabas dito.
That's it!
Ito ba'y isang panaginip? Kami ba'y nangangarap? Paano mo kami natuntun?
Eh di sa kapatid ko rin si Ana na siya na rin dahilan ng pagkakapasok niya rito. Huwag na kayo mag-alala. Simple lang naman kaso niyo eh. Naayos ko na.
Pero paano namin pasasalamatan ang napakadakila mong adhikain para sa amin?
Tumigil ka na nga sa katutula mo. Kung talagang gusto niyo akong mabayaran, madali lang. Dahil whether you like it or not, kukunin ko kayong bodyguard.
Bodyguard?